Oh, sa mga hindi po nakakaalam, ang tinatawag na crunch time sa N B A ay sa huling five minutes ng laro mga idol, kung saan ang difference lang ng score ay five points o mas konti pa. Kaya pasok rin po itong Lakers versus Sixers kahapon doon kasi kita nyo naman two points lang ang pinagkaiba with less than five minutes left in the game. Kaya nga rito mga idol, no, ang ginawang play ni Coach J J ay Luka and Ayton na two-man game. Nagkaroon din po kasi si D A ng napakasolid na laro this game at nagkaroon siya ng perfect shooting. That's why ganito po ang reaksyon ng depensa dyan, na once mag-roll si D A ay napasama si Paul George dyan para siya ay pigilan mag-roll ng dire-diretso. Though makikita natin na hindi po sumama all the way sa loob itong si P G. Pero sapat na yan para magkaroon siya ng distansya kay LeBron. Kaya nung sinulon niya tong bola, makikita rin natin yung reaksyon ni P G na parang naging flat-footed siya. Pwede kasing umatake si LeBron dyan at sa mga nakaraang laro ay more than likely na hindi niya ititira to. Eh ngayong mainit siya at best game niya ito so far ngayong season, hindi po naging sapat yung pagsabay ni P G dyan sa tira niya. Delay ng konti yung pagsabay niya, angat sa apat ang lamang ng Lakers. So syempre dahil epektibo nga yung play, inulit nila though nag-iba ang depensa ng Sixers. Sinubukan nila na itrap si Luka rito mga idol at ito nga rin po yung naging kwento ng crunch time, no? Kung saan mapapansin natin na nag-risk ang Philly sa ganitong depensa na wag si Luka ang kakana sa opensa ng Lakers. Kaya rin po sinulit ni LeBron to. Dahil nga rin dyan, napahelp na naman si P G dito kay Ayton pero hindi pa rin siya nagko-commit. Kakascore nga lang din po ni LeBron sa kanya eh. So possibly nga rin po na umatake si Ayton dyan kasi literal nabutas na ang ilalim at si Drummond ay pa-recover pa lang. Dyan mo rin makikita na ang opensa ay epektibo kasi napakaraming ways ka para umatake. Pero heat check na to kay LeBron, good contest, better shot sa kanya. Ang responde naman po ng Lakers sa constant na pag-press kay Luka ay ito. Time for Reaves din na umiscore sa clip na ito. Kita pa rin natin yung matinding depensa kay Luka dyan na dikit kung dikit si Grimes. At gagamitin din ni na A R to sa kanilang advantage kung saan nag-screen na si LeBron. Then nag-switch na po si Paul George kay A R and Luke. Kahit nung malapit na si Reaves dito kina Luka ay hindi pa rin po nag-help si Grimes dyan sa depensa para hindi makapasok si Reaves. Siyempre, tao niya si Luka. Good move to pero off night nga lang din po si A R. Nagagawa naman niya yan eh. Ito, personal comment ko lang din, hindi ko naman sinasabi na mag-agree kayo sa akin, no? Pero sino ba yung nakita na natin sa video na to na nakashoot? Di ba si LeBron lang? Kasi siya lang talaga noong mga panahon na ito. Pero asan siya? Andito po sa corner at nag-aantay kung mapapasahan siya. Nakashoot siya ng back-to-back jumpers mga idol pero hindi man lang binigay ang bola sa kanya para siya yung humimay ng opensa. Kita natin si A R pa nga yung nagda-drive kanina para sa fader. Tapos ngayon ay constantly dinodouble po si Luka and yet hindi nila hinahanap si LeBron. Error tuloy ang nangyari at apat na straight possessions to na hindi po nakahawak si LeBron ng bola. Kaya rin natablahan sila nung Philly. Now ito naman po ang LeBron pin down play kung saan binibigyan nga siya ng pin down ni A R para makaangat sa loob. Then pause natin dito.
At kita natin siya na tatanggapin ang bola mula kay Luka. Actually, gusto ko yung ganitong action kasi pwedeng maging fake handoff to lalo kung tulog ang depensa ni P G. Pero nakadepensa naman siya ng maayos dyan at naging two-man game nung dalawang stars ng L A to. High screen and roll. And heto muli yung pag-double ng Philly kay Luka. I told you mga idol, yan talaga ang piniling gawin ng Sixers na wag si Luka ang tatalo sa kanila. Kaya easy na lang kay LeBron to lalo. And yun, inulit nila yung two-man game ni LeBron at Luka na naging switch naman sa depensa. Si Quentin Grimes na ngayon ang tumatao kay LeBron kung saan bigger at more athletic to kaysa sa Sixers guard. Mapapansin nyo rin mga idol, na tama ang ginawang desisyon ng Lakers dito kasi kanina, di ba? Si Luka ay dinodouble lang ng dinodouble. Ngayon dito kay LeBron eh tila hindi alam ng Sixers ang gagawin nila sa depensa at patuloy lang ang single coverage or one-on-one dito kay Bron. Walang kahit anong help na dumating kaya basically practice to sa kanya. Tapos ito rin po yung solid na ginawa nila sa dulo, yung huling steal ni LeBron. And kung mapapansin ninyo, ang score po ng laro ay one hundred twelve to one hundred eight with only four point two seconds left in the game. Kaya syempre kung papaganahin mo ang sentido komon mo ay tres dapat yung ia-attempt ng Sixers dito kasi kung magki-quick two points lang sila, sobrang mauubos na ang oras para sa kanila kasi mag-foul pa sila, free throws ng Lakers, then wala nang timeout. So hindi talaga uubra at wala nang oras din. And si LeBron with twenty-three pro years of experience ay nakita na yan probably lahat. Kaya rin bilang de facto center ng Lakers ngayon, wala siyang pake dito sa loob at most likely ay hindi rin dyan pupunta yung kalaban. Kita natin na nag-switch si LeBron kay Edgecombe at pareha sila ni A R nagtuturuan kung sino yung tatauhin nila. Good communication yan. Then after nyan, kita naman din natin na nag-switch LeBron this time kay Embiid at dito pa lang na-anticipate na niya yung mangyayari. Pin down pala ni Embiid to kay Grimes at gumana yung thinking niya na hindi sila titira sa loob kaya si LeBron eh nanatili na lang dyan sa perimeter. Actually, kung bigla ang sisingit nga rin po ang Sixers ng quick two kay Embiid ay covered na ni A R yan gawa nung nakaharang na nga rin siya sa loob. Pero na-anticipate nga na maganda ni LeBron to at completely binasag ang huling play. Malamang syempre ay wish ng mga Lakers fans and also mga LeBron fans na maging ganito palagi ang laro ni LeBron sa kanyang twenty-third season. Aggressive in looking to score, no? At hindi lang yung papasa-pasa lang. Ang kagandahan nung may Luka nga rin siya ngayon ay eh hindi na niya kailangan akuin lagi yung opensa para hindi siya mapagod kagad. Kaya nga this game, eh parang hindi pa siya hapong-hapo nung dulo kasi si Luka ang pinipressure ng Sixers at hindi siya. So medyo pa-chill-chill lang siya, di ba? Yan ang good sa tambalang ito. Gawa nung matanda na nga rin po si LeBron ay kailangan niya yon. Pasensya na mga idol kung hindi ako nakakapag-upload kagad. Usually kasi gabi ako gumagawa pero inaayos ko yung body clock ko eh. Kaya bawi na lang ako. Kaya ano po masabi niyo sa video natin ngayon, ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.